Paano siya uwi? Eh, bugbugero ka raw.
Naawaan ko lang, sir. Kapipigil niya. Ang tigas ng ulo.
Inamin na nga ng anak niyo, sir, na nambubugbog daw po kayo.
Opo.
Sir, pag nawawala po ako kahit dito po sa barangay, akala niya nanlalaki ako.
Tay, gumagamit ka?
Sino?
Kayo po.
Oo.
Gumagamit ka?
Opo. Minsan lang po pag sa trabaho.
Ano yung ginagamit mo? Shabu, cocaine?
Bato.
Bato. Pwede makausap si Josephine? Sino yung isang lalaki kasama niyo, Tay?
Ah, ito, sir. Mga kasama niyo din sa trabaho.
Gumagamit din?
Nang?
Bato.
Hindi po. Ako po? Ano, sir?
Napagbinta ka patuloy, pati yung dumadaan lang.
Hindi ko maintindihan.
Josephine, magandang hapon po.
Ay, hello po.
Okay, gusto niya po umuwi si nanay.
Opo.
Nasaan siya ngayon?
Bali, nagtatrabaho po siya sa barangay.
Anong trabaho niya doon?
Barangay auxiliary po.
Ah, gusto niya umuwi na siya sa bahay.
Opo. Yun po kasi yung gusto ng tatay ko eh.
Ba't di siya umuwi? Ano nangyari? Nag-away sila ng tatay niyo?
Nag-away po sila.
Ilang araw na siya hindi umuwi?
Bali, ano, 2 weeks na po.
Eh, saan siya tumutuloy ngayon?
Doon po sa barangay po.
Doon siya tutulog.
Opo.
Nanay Flora,
Opo.
yung anak niyo umiiyak, naluluwa-luwa na gusto niyang umuwi na raw kayo. Ba't ayaw niyo po umuwi, Nay?
Eh, nagkakapubwala ako, sir, dahil nambubugbog kasi yung asawa ko.
Nabubugbog?
Kaya parang nagkapubwala ako, sir, na makita ko lang siya, inangangatog na yung tuhod ko.
Nako.
Mahilig kasi siya mambugbog.
Josephine, totoo ba na nambubugbog si tatay mo?
Po. Opo.
Ay. Eh kaya naman pala, tama lang na wag na umuwi. Hanggat hindi nagbabago si tatay, dapat si tatay mo nasa kulungan. Sorry, Josephine ha. Pag nakulong na si tatay, pwede nang bumalik dyan si nanay.
Andito po si Papa po.
Kausapin natin. Sos, Marosep. Eh kahit na sinong babae, hindi na uwi. Sos. Sir, yung anak niyo, sir, gustong umuwi na si nanay.
Hello?
Umiiyak. Kaya lang, si nanay, kausap ko sa kabilang linya, paano siya uwi? Eh, bugbugero ka raw. Nanginginig daw siya.
Eh, po.
Makita ka lang, nanginginig na siya sa takot.
Huwag kayo maniwala dyan, boss. Kung ginagawa yun. Naawaan ko lang, sir. Kapipigil niya. Ang tigas ng ulo.
Inamin na nga ng anak niyo, sir, na nambubugbog daw po kayo.
Opo. Ginawa ko po yun.
Oh, bakit mo siya?
Kung ginawa ko po yun, sir, talagang hindi na po talaga siya mapigil eh.
Ha? Ano po yung hindi na mapigil sa kanya?
Yung katext niya yung lalaki.
Ah, katext ng lalaki.
Oo. Pag hindi ko naman siya binubugbog, pag hindi ko na nakita siya na ebidensya na may text lagi sa kanya.
So tuwing meron ka nakikitang katext siya, binubugbog mo siya. Kung 5 beses mo siya nakitang may katext, 5 beses mo siya binubugbog.
Oo. Opo. Pag nakikita ko lang po sa cellphone niya.
Buti na lang ito si sir, umaamin agad. O nga, tuwing meron ka nakikita na katext niya lalaki sa cellphone, bugbog ang inaabot niya.
Oo.
O, kasi pinipilit ko na ano yung salita niya, boss. Sir, yung sinasabi ko sa kanya, bakit kala ko pinigilan mo na yan? Saka doon kami mag-umpisa ng away lagi.
Eh wag na nga talaga kayo magkabalikan kung ganon. Si ma'am matigas ang ulo kahit na ilang beses mo nang sinasaktan dahil sa pagkikipag-text sa mga kalalakihan, ginagawa pa rin. Ikaw naman ayaw mong tumigil sa pambubugbog. Eh wag na kayo magsama.
Hindi, kung hindi naman po siya na, ano, sir, yung ano, nag-text doon, ang masaklap nga kasi doon, sir, pinipirahan siya.
Pinipiran siya ng lalaki.
Oo.
Sinungaling.
Totoo ba, Nay? Meron nakikita si tatay ng mga makatext mong lalaki at pinipirahan ka lang?
Hindi po naman nanghihingi sa akin ng pera yun, sir.
Ano lang?
Hindi nanghihingi sa akin kahit anong ninyo pa yung lalaki, hindi, sir, nanghihingi sa akin ng pera yun.
Ano yan? Nakikipag-chat lang sa'yo?
Panay bintang lang niya yun, sir.
Ano pa?
Bintang lang yun niya.
Kaya nga, sino yung mga lalaking ka-text ninyo?
Bintang. Ayun yung kabarkada din niya yun, sir.
Eh bakit mo kinetext yung lalaki?
Kabarkada niya yun, sir, pero wala na kami yun. Ngayon, wala na, sir.
Si kumpare.
Hindi, kaibigan lang niya yun, sir.
Kasi Nay, huwag ka na rin kasi makipag-text sa mga lalaki.
Hindi na po, sir. Hindi na po. Puro lang po siya, ano, tamang hinala.
Sir. Sir.
Ngayon wala na po, sir. Sir, pag nawawala po ako kahit dito po sa barangay, akala niya nanlalaki ako. Ayan, nakikita ng mga kagawad namin.
Oo, kagawad.
Hindi ako lumalabas.
Ngayon lang. Ngayon lang kasi nandiyan ka sa barangay.
Puro siya tamang hinala. Ngayon, sir, pinalayas ako nila sa barangay.
Oh,
Nila, yan, sila. Yung asawa ko, yung kapatid ng asawa ko, na yan.
oh, kasi di na...
Gusto nila lumayas ako. Kagabi, hindi na ako dito natulog. Oh.
Oh, saan ka natulog?
Sa kapatid ko.
Oh, ilan, eh, ako, ikaw ba? Ano, pahanapin mo ko ng madaling araw?
Ikaw puro tamang hinala.
Ha?
Nandiyan ka na kay Sir Tulfo.
Tamang nala. Sir, kasi, ay di ganito, sir, no? Tumagal na kami ng isang linggo niyan, sir.
Opo.
Ngayon, panay na trabaho ko, ang ginawa ko. Kasi pag-uwi ko ng bahay, tatanggap text ako ng cellphone, nakita ko may text na naman ulit. Ayun, no, doon ulit kami nag-umpisa nag-away.
Yun na naman, ka-text niya. So, hindi na tumigil sa text doon sa lalaki yan. Isang lalaki lang po.
Oo, oo. Kasi ilang beses ko nang nag-away namin, ayan, sir mo yung text na yan, tapos siraan niya yung SIM card. Pagkasira ng SIM card, eh di wala nang number yun, di ba?
Opo, wala na. Mm.
Oh, makikita mo naman, nandun na naman ulit yung text ng isa.
Oh. Okay, so sinira mo yung cellphone, yung SIM card, bagong SIM card na dapat wala ni number. Makikita mo na naman ulit sa bagong SIM card, nandun namin yung number ng lalaki yon.
Oo, oo. Ilang beses na ginawa niyan. Hindi ko na mabilang.
Napapatawa si mama, napapangisi si Mrs. Mrs., kaya nga sinira na yung SIM card para wala na kayo.
Oh. Ngayon, wala na kami. Ano ba yun?
Sir, tsaka ano sir, ayun lang ang pinag-aaway namin, sir. Totoo. Ayun, dahil.
Alam nyo, Mrs., Mr., ang kawawa rito yung anak nyo. Yung anak nyo nagsasuffer. Hindi ba kayo naawa sa inyong anak? Hindi ba kayo naiya sa inyong anak?
Ayun na nga. Ako ni kahit, ayun na nga, sir, eh.
Ito nga po, sir. Gusto ko nang umuwi. Ay, natatakot na ako sa kanya, sir, kasi na, konting salita ko lang, mambubugbog na yan, sir.
Kalukuhan.
Paano? Anong kalokohan?
Kalukuhan, hindi ako nang gaganyan.
Oh, maraming testigo rito.
Oh, sino?
Kahit sila kagawad, nakita niya kung paano mo ako suntukin.
Oh, sino ba gumagawa ng kasalanan?
Di ba?
Ako? Ikaw ang gumagawa ng kasalanan mo. Pag tinatanong kita, para...
Kailangan ba akong bugbugin ng bugbugin?
Sir, mali pa rin sir eh.
Oh.
Sabihin na natin meron siyang katext, matigas ang ulo. Hiwalayan mo na lang.
Oh.
Bakit mo pa kailangan bugbugin? Hiwalayan mo na.
Eh, sir, matigas ang ulo niya eh. Yung mga bata eh.
Sir, maski na, alam mo ba na pwede ka makulong dahil dyan?
Sir, pinakulong niya na ho ako dati. Eh, ganyan ang ginawa niya.
Oh, hindi ka pa nadadala. Eh, pwede ka makulong ulit for the second time. Kapag sinabi niya sa amin na ipakulong ka at magpakita siya ng mga ebidensya, pwede ka makulong sa pangalawang pagkakataon.
Bahala siya sa buhay niya.
Sir, sinasabi ko na sa'yo, kung meron kang mga hindi nagustuhan kay nanay, matigas ang ulo ni nanay, pasaway, hiwalayan mo na lang, layasan mo.
Oh. Kaya ganun lang ginagawa ko. Nagtatrabaho na lang ako. Pero madadatnan mo, ganun pa rin ang... Minsan na.
Gumagamit ka ba, tay? Tay, gumagamit ka?
Sino?
Kayo po.
Oo.
Gumagamit ka?
Opo. Minsan lang po pag sa trabaho.
Ilang beses sa isang linggo ka gumagamit?
Pagsisisid sa ilog.
Pag sumisisid ka?
Opo.
Ilang beses ka sumisisid sa ilog sa isang linggo?
Bira po.
Okay. So, ano yung ginagamit mo? Shabu, cocaine?
Bato.
Bato. At least si tatay umaamin. Tay, dapat talaga hindi na kayo magkabalikan. Kailangan po magparehab pa kayo, tay. Ano pa ang bisyo nyo? Inom, bato, bugbog,
Wala na ho, sir. Wala. Wala na po.
sugal, sabong, karakrus,
Hindi rin po. Wala. Wala, hindi ako marunong magsugal.
bilyard.
Wala ho.
So, sa'yo pala, ano lang, bato, bugbog, babae,
Ang babae, wala rin.
alak,
Bihira rin po. Di ako umiinom ng alak.
bira. Bato lang talaga ang bisyo mo.
Oo. Pag may pera lang po.
Pag walang pera, walang bato. Pag may pera, may bato.
Oo. Ayun lang. Pero ano lang, boss, tanggal lang ang sakit ng katawan.
Oh,
Ayun lang po.
walang preno. Pampatanggal ng sakit ng katawan.
Oo.
Nako po, hindi ako makapaniwala dito.
No holds bar.
Yan siya sa no holds barred. Well, Mrs., huwag ka na nga talagang bumalik doon.
Apo.
Kausapin ko ng anak nyo. Hindi na po talaga kayo pwede dahil itong si Sir gumagamit.
Kaya nga po eh, papatay na lang ako.
Eh talagang baka mamaya, bandang huli, mas malala pa sa bugbog ang sapitin nyo.
Ayun nga po, kaya po ako talagang nanginginig na ako. Makita ko lang siya, sir. Nagtatago na talaga ako.
Eh wag na kayong bumalik doon. Nay, gusto niyo ipakulong natin to?
Bahala sila, sir.
Hindi, kayo dapat ang pwede magpakulong dito dahil kayo po yung nabubugbog. Kayo po ang binubugbog niya. Gusto niyo? Ayaw niyo?
Bahala siya, sir.
Okay, so bahala siya. Tay, kausapin ko na po anak niyo.
Therapy.
Sir,
Eh, hindi, bakit di rin pa siya umamin na gumagamit siya?
gumagamit din ba siya?
Oo.
Pareho kayo.
Oo.
Oo, dahil pinipilit niya ako na gumamit.
Ay, sinungaling.
Ayokong gumamit. Ang sabi niya, bakit? Gusto mo iba ang kajamming mo?
Sinungaling ka.
Oh.
Oh, man.
Ayun, sir.
So, kailan huling gumamit si Mrs.?
Ngayon
Ngayon, wala na.
lang siya napunta dyan sa barangay.
Matagal na akong hindi gumagamit dahil wala na ako dyan sa kanya, sir.
Ano po?
Ngayon lang siya hindi nakaano dahil nasa barangay siya.
Nung wala pa sa barangay, gumagamit din siya.
Hindi na ngayon kasi dyan siya natutulog eh.
Dati pareho kayo.
Oo. Kaya ngayon, kaso ang mahirap nun, pag wala ako, kasama niya yung lalaki niya.
Ayun, ikaw mo. Ano pag wala kasama?
Oh, di ba pinapupunta pa nga ng bahay, alam mo na magkagalit kami?
Eto na nga. Kaya nga yun, matagal na, di ba? Mga ilang buwan na yun.
Oh, kasi ayan ang bungang-bunga nga mo, matagal. Pag nahuli ka, sabi mo matagal.
Ilang buwan na nga. Kaya nga iniwasan ko na ngayon.
Nalilimutan mo nga burahin yung, di ba?
O, iniwasan ko na ngayon.
Nalilimutan mo nga burahin yung ano, yung mga text mo sa sobrang madaling araw ka na kumatulog araw-araw.
Tay, pwede makausap yung anak nyo?
O kaya yung mga, sir, kaya nga anak ko gumagawa na ng paraan, sir.
Sige, pwede makausap yung anak nyo?
Ang tapang, sir, ang tapang pa ng lalaki, sir, porque may baril.
Pwede makausap si Josephine? Sino yung isang lalaking kasama nyo, Tay?
Oh, ito, sir. Ha?
Yung isang lalaking kasama nyo, sino yon? Nakita ko kanina sa likod nyo.
Maano po yun yung mga kasama niya din sa trabaho?
Gumagamit din?
Nang, hindi o.
Bato.
Hindi o. Ako po? Ano, sir?
Napagbintangan patuloy, pati yung dumadaan lang.
Hindi ko maintindihan.
<laughs>
Kasi maingay yung compressor dito eh.
Oo nga, sabi ni Eloisa. Napagbintangan patuloy yung dumadaan lang. <laughs>
Baka daw po nag-CR lang, idol, ikaw naman.
Hindi kasi para makasiguro. Eh total, prank ka naman siya magsalita.
Sir,
Malay mo baka meron ako madiscover. <laughs> Hindi pala. Okay. Eh doon ito dumadaan eh.
Baka naki-CR lang.
Nakisiya ng pasensya na.
<laughs>
<laughs> Okay. Eh kasi prank kasi sir, malay ko baka meron tayong mahalongkat.
gusto ko lang siya, ayoko masira yung pamilya namin, sir. Bumalik lang siya doon sa bahay. Wala naman problema kung wag niya lang yung ano yung lalaki na nandito.
Sir, hindi ko siya pababalikin dyan hanggat hindi po kayo nare-rehab. Kasi sir, sa konti pagkakamali, mambubugbog ka.
Sir, hindi yun, sir. Hindi ganun, sir.
Hindi sir eh. Hindi sir.
Ay, sir, eto lang po katibayan ng mga anak ko. Lahat ng anak ko.
Hindi sir eh.
O, tara, Josephine, sir.
Kasi once a bugbugero will always be a bugbugero.
Kapag nahuhuli ko lang siya na may katik, saka doon kami nagkakumprontahan.
Maski na sir, maski na sir. Halimbawa, merong konting pagkakamali ulit si Mrs. kahit na walang kinalaman sa text o panlalalaki, bubugbugin mo ulit yan siya kasi nasanay ka na eh.
Hindi yun, sir. Kahit tanong niyo sa anak ko, sir.
Oh, voluntary rehab. Nag-text si Director Carion ng PDEA. Kilala mo si Director Carion?
Ito, sir, kausapin niyo anak ko, sir.
Kilala mo yung PDEA, Director? Ah, biglang pinasa anak.
Hello po.
<laughs> Nung marinig ni Director PDEA, <laughs> hello.
Nag-message sa akin, sir, eh, si Director Carion.
Hello, Josephine.
Ano po?
Okay, kasama ba si tatay dyan sa bahay?
Opo, kasama po.
Ito ang sitwasyon. May problema si tatay. Seryoso na problema ito. Dahil si tatay, inamin niya, gumagamit siya, pampagaan daw ng kalooban, nambubugbog. Meron ka bang ibang bahay na pwede matirhan?
Meron po.
Advice ko lang sa'yo, mas maganda siguro kung maghanap ka muna ng ibang matitirhan.
Meron po.
Okay lang ba? Pwede ka maghanap ng ibang matitirhan?
Opo.
Umalis ka muna dyan sa bahay kasi si tatay nagda-drugs. Eh paano na yan kung halimbawa high na high siya sa drugs?
Di naman po.
Hindi eh. Hindi natin masasabi, Josephine, eh, ma'am, sa aming karanasan sa mga balita na binabasa ko sa Frontline Pilipinas, natatalakay namin sa Idol in Action, pag yung tao na nakadrugs na, wala nang kinikilala, tatay, nanay, anak, lolo, wala nang pakialam. Kaya mas makabubuti kung umalis ka muna dyan hanggat hindi siya nare-rehab.
Opo.
Pwede ngayong gabi, umalis ka muna dyan, maghanap ka muna ng ibang matitirhan.
Opo.
Okay, sige. For the meantime, kukumbinsi namin si tatay na magpa self-rehab. Sabi ng PDEA, meron daw tinatawag na self-rehab. At kapag siya ay natapos na sa pag-rehab, then pwede na sila magbalikan ni nanay, kasama ka rin sa...
Ha? Pwede rin po ba si Mama?
Lahat sila, pareho sila ipaparehab namin. I-refer namin sa PDEA.
Opo.
Okay?
Opo. Pero yun nga po, ano po ba gagawin?
Tawagan natin si Director Carion. Okay, nakikinig si Director Carion eh. Ano sabi mo, Miss Josephine?
Ano po yung pwedeng gawin sa kanila?
I-rehab sila. Self-rehab. Gagamutin sila para matanggal na yung droga sa kanilang katawan at magiging mabalik sila sa normal.
Sir. Sir. Oh. Sir.
Sa ngayon kasi abnormal sila. Director Derek Carion, magandang hapon po, sir.
Yes, sir. Magandang hapon po sa ngalan ni Director General Wilkins Villanueva.
Kanina po kayo nakamonitor. Ano pong advice nyo rito, Director?
Yes, sir. Of course, ang primary issue nila is parang may VAWC dito, but I'm concerned about yung ginagawa nila sa yung nasasaksihan ng bata kasi eh, na pareho silang gumagamit, sir.
Yun nga po. So anong advice nyo rito, Director?
Yes, sir. Pwede kasi po under the Barangay Drug Clearing Program, obligado po yung barangay dyan initially kasi para hindi na po magulo ang rehab system. Pwede po yan through the BADAC muna eh. Parespondihan natin dun sa BADAC.
Ano yung sabihin po ng BADAC?
Yung Barangay Anti-Drug Abuse Council, sir. Total, nasa barangay naman si Mrs. Baka pwede po yung BADAC ang unang mag-rumisponde sa kanila at nang ma-assess yung level of drug use nila, sir. Kasi nakakabahala po yan kung pareho silang may tendency gumamit and then yung bata po ay nasasaksihan sila.
Correct. At hindi lang, sir. Delikado rin kung high itong si tatay at hindi natin alam kung ano magawa niya sa kanyang anak.
Precisely, sir. Actually, I was about to say the same nung sinasabi niyo kanina. Totoo yun, sir.
Di ba? Sige, sir. So, BADAC po, i-refer namin sila.
Yes, sir. Yes, sir. Now, kapag ayaw po nila at na medyo ano, then balikan niyo po kami. Dito na lang po sa Public Assistance Center natin, hanapan natin ang sunod na intervention.
Magaling, mas mainam. Good, very good.
Yes, sir.
Sige po, Director Derek Carion, sobrang, sobrang thank you po. Ha. Mabuhay kayong lahat dyan sa PDEA.
Well, God bless you, sir.
Magandang hapon po, sir.
Mabuhay po kayo, sir.
Thank you po. Tay, Kayong dalawa, i-refer namin sa Barangay Anti-Drug Council.
Ah.
Okay?
Eh, sir Tulfo.
Ayaw mo?
Sir Tulfo.
Sir.
Ah, kaya ako naman kasi nagawa yun, sir. Alam mo ang ginagawa niya, sir? Magte-text ako sa kanya. Nahanap ko siya madaling araw, uwi ka na.
Sir, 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 lampas na tayo doon. Tapos na tayo doon sa hinahanap.
Hindi, sir. Di ko nasabi sa inyo kaya ako nagulpihan eh.
Hindi, sir, yung pinag-usapan natin ngayon sa pagdadrugs.
Kasi
Tatawag po kami sa barangay para iparehab kayo.
paano yung text ko sa kanya, pino-forward niya doon sa lalaki. O sino ba hindi magalit yan?
Sir, oo nga, nandun na tayo. Pero ang issue rito, pareho po kayong nagda-drugs o Barangay Anti-Drug Abuse Council. Doon namin kayo refer. Kapag hindi kayo pumayag, then tatawag namin yung PDEA. Yung PDEA nang gagawa ng aksyon. Okay? Napatahimik ka, sir.
Oh, kahit saan ako, sir. Pwede.
Okay, good. Sige po.
Wala nang problema sa akin, sir eh.
Very good.
Siya may problema eh.
Okay, sige po. Pakipasa ang telepono kay Josephine.
Pa?
Okay, huwag mo ibabang telepono. Ibigay mo sa amin yung address nyo, pati kay nanay. Pupunta kami sa Barangay Anti-Drug Abuse Council para pareho silang i-rehab dalawa.
Opo.
Kapag hindi sila pumayag, then yung PDEA na magte-take over.
Sige po.
For the meantime, ang advice ko sa'yo, umalis ka muna, maghanap ka muna ng ibang matirahan. Okay sa'yo?
Okay po.
Sige,
Pero yun lang po, sa kaya pumunta ako, eh, humingi po ng tulong kasi gusto nga po kasi ni mama mo na mag-usap silang dalawa. Kasi nga gusto po kasi ni...
Josephine, ang pinakamabuti talaga rito, dapat marehab muna sila. Pag pareho na silang matino, then that's the time na pwede sila mag-usap ng maayos. Sa ngayon, wala mangyari sa pag-uusap nila dahil pareho silang gumagamit pa rin ng droga. Okay?
Hindi, okay lang naman po yun po, Sir Raffy, kasi gusto lang po talaga ni Papa magkausap lang po muna sila. Gusto niya po kasi umuwi si Mama.
Josephine, naiintindihan kita.
Naaawa lang din po kasi kami kay Papa. Lagi kami natuto na umuwi na si Mama. Yun, kahit yun lang naman po muna eh.
Josephine, pag umuwi si Mama, tapos ngayon may makikita naman ulit si Papa na text ni Mama sa mga lalaki, mabugbog na naman siya ulit.
Yun nga po, gusto sana namin, gusto namin tigilin sa kanya eh.
O, patuloy na tutuloy-tuloy ang cycle na yan. Kasi nga pareho silang gumagamit. So kung hindi na gumagamit si nanay, hindi na gumagamit si tatay, only then na pareho ng normal yung kanilang pamumuhay, magiging mas maayos na yung kanilang pagsasama. Sa ngayon, hanggat pareho silang gumagamit ng droga, walang mangyaring maayos na pagsasama dyan, believe me. Okay?
Maayos pa po yun, basta konting usap lang din po.
Hindi.
Kasi yun lang po talaga yun eh.
Maayos lang ito kapag nakapag-rehab na sila. Okay?
Opo.
Sige, please, kung wala kang mapuntahan, kami maghahanap sa'yo. Pero sabi mo, meron ka mapuntahan, punta ka doon, tutulungan ka namin para makalipat ka agad-agad. Kung pwede ngayong gabi na, okay?
Okay po.
Okay, very good. Sige, pakisalo, Odette, yung bata, si Josephine, and then yung dalawa, i-refer natin sa barangay, basta Badak. Badak, ha, hindi batak.
Okey.
Yun yung mahirap, parehong gumagamit.
Opo.
Kawawa yung mga anak. Hindi ako papayag na mag-usap sila magbalikan. Rehab muna bago silang magbalikan. Mag-usap ng masinsinan. After na ma-rehab. Okay.